Hello mga guys, magandang magandang gabi ulit sa inyo lahat. Welcome back sa aking channel, Labuyo Farm and Lure Fishing. Sa mga nagtatanong po at sa mga gusto po malaman kung ano pang ginagawa sa mga manok na nasisira at yung tinatawag na bingaw. Yung iba hindi alam ang salitang bingaw. Para pong sabihin na lang natin na yung nasisira, yung ayaw sagutin, ayaw lapitan, ayaw sabungin. Yan po, ngayon po ay gagawin natin yan. Ipapakita ko pa sa inyo kung ano yung mga pamamaraan at na ginagamit para mabalikan ng ating mga pangati ng paghusay sa kanilang panghuli. Maraming klase ho kasi ang pagsira ng manok. Hindi sa pagsasabong, sa mga nagagalaw na hawakan ng ibang tao. Yun po, hindi lang po ganun. Bibili lang po kayo ng insisot kamangyan. At siyempre po yung balahibo ng manok po na labuyo na halimbawa pag nakahuli kayo sa gubat at nagsabong, kukuhanin niyo yun sa CI man o sa pasuot. Pag kinuha niyo yung balahibo, siyempre sasamahan niyo ng dahon o kunting sanga. Yun po ang gagamitin nating pansob sa pangati natin. Ngayon, kung tatanungin niyo naman po kung paano gawin yun o paano gamitin, paano isagawa, madali lang po yun. Bibili po kayo ng insisot kamangyan kung alam niyo po yun. Hindi po ako nagkakamali dito po sa amin kasi 5 piso ang isa. Ito papakita ko po sa inyo. Yan, ganito pa itsura niya. Ito to, magkaparso to, 5 piso ang isa. Bali 10 to. Insisot kamangyan. Dinudurog po to ng pinong-pino na para siyang pulbos. Magiging ganito siya. Yan. Magiging ganito po siya. Ngayon po, para po tumalab po to, kailangan niyo po ng uling. Ako kayong bao o lata na pwede siya magpabaga. Paparingasan niyo po yung uling. Pag marami na ho siyang baga, ilalagay niyo po itong durog na insisot kamangyan at sasamahan po niyo ng ito po yung mga balahibo. Yan.
Balahibo po ng labuyo at mga sanga-sanga. Yan, ito po yan. Kaya po ako may ganito kasi kinukuha ko po ito pag ako nakakahuli sa pasuot o sa pasabong. Ito po yung ginagamit kong pantuob sa kanila o pansuob. Sinasabi. Pag malakas na po ang baga ng uling, iuhulog niyo po itong durog na insisot kamangyan. At iuhulog niyo po ito. Pwede niyo po sabay. Yan. Pag umusok na po siya, itatapat niyo lang po ito sa manok. Huwag niyo naman po ikakatapat. Siyempre mainit yung singaw. Yung papatapatan niyo lang po na nasisingawan siya ng usok. Ang paggawa po nito, halimbawa, mangangati po kayo bukas. Ngayong hapon, ngayon nyo na po gagamitin. Gagawin ang pagsusuob. Bukas po ang gamit. Ngayon po susuobin. Para po medyo talab. Ito pa ang unang pamamaraan po sa amin dito, yung pagsuob namin ito. Ganyan po ang ginagawa po namin. Ngayon po, at pag ilabas po namin ay parang wala po ang nangyari, parang malakas ang pagkanyang pagkabingaw. Ang gagawin po namin, marami po kasing klaseng pagtatanggal ng bingaw na tinatawag o sira sa manok. Kasi po, iba-iba po tayo lugar. Sa iba po, iba-iba yung paniniwala. Dito po sa amin, iba-iba rin po. Halimbawa, ito sa amin, ito po ang unang ginagawa namin. Number 1 na ginagawa po namin to, ganito. Nagsusuob. Pag hindi po nakuha sa subo, pangalawang gagawin po namin, halimbawa, nasuob na ho namin yung manok at hindi po namin naihuli. Ang gagawin po namin, ipapahiram po namin sa marunong mangati at yung nakakaintindi po ng bumasa ng kaliskis. Halimbawa po, merong gustong mahiram, kailangan po yung manghihiram po, marunong gumamit, hindi po yung lalo masisira. Ganun po. Ngayon, pag nabalitaan niyo pong naihuli niya, hayaan niyo muna sa kanya. Hayaan niyo magbilang na magbilang doon sa nanghiram hanggat hindi niya ibabalik. Huwag lang mawala. Yun, ganun. Ganun po kasi yung ginagawa namin dito. Pag nabalik na sa amin yun, yun dun uli nang huhuli. Marami po kasing klaseng tinatawag na pagtanggal. Meron pong pangatlo, Pag di talaga, wari, yung balikat, hindi nyo pa naipanghuli. Ang ginagawa namin, no, ipapahinga namin yung manok. Halimbawa po, sinasabi ng isang subscriber natin na, "Idol, nakahuli akong tatlo sunod-sunod na araw." Meron kasing manok na nagpapahinga agad. Kung nakikita nyo po yung aking video na sunod-sunod ako nung nakaraang taon na nanguhuli, na magpahinga ako, nung matigil, ayun, hanggang ngayon, hindi ko siya pinapanghuli. Hanggang ngayon, nagpapahinga siya. Meron pong ganun. Marami pong klaseng pagtanggal ng bingaw. Meron sinasabing, halimbawa, mangangati ka sa gubat. Sa gubat, may dadaanan kang ilog. Tapos may madadaanan po kayong agusan. Meron po tinatawag na pasalakab. Halimbawa, agos. Yung paa ng manok, isasalubong po sa agusan. Marami pong klase na ginagawa po na pagtanggal ng sira o bingaw. Ang kadalasan lang po na ginagamit po namin dito, ito lang po sa amin po sa bayan ng Morong. Pagsuob at pagpairam. Pagtatanggal basi kung tawagin. Pag hindi po nakuha sa ganito, ang gagawin po namin, ipapairam po namin sa marunong mangati. Kahit hindi po niya kaliskis, ipagamit niyo po. Ngayon, pag hindi niya ay naihuli, huwag mo muna ilabas. Ipahiram mo muna sa iba. Kasi pag naihuhuli sa ibang tao yun, nababalik yung kanyang husay, yung kanyang panghuhuli. Ganun po. At pag nakakahuli naman po tayo, marami kasing pinapanggalingan ng pagsira ng manok. Sa totoo lang po. Bigyan ko kayong halimbawa ng inkakasira ng manok. Halimbawa po, nangati po kayo ngayon. Nakahuli kayo. Tapos impahinga nyo uli bukas. Halimbawa, Lunes nangati kayo, nakahuli kayo. Martes, napahinga kayo dahil may trabaho kayo. Miyerkules, mangangati kayo. Ayon po ang unang inkakabantulot ng pangati o manok. Pangalawa naman po, na inkakasira din ng manok, yung pong sinasabi nilang pag nakakahuli sa gubat, nakakaliskisan ng ibang mangangati o ibang tao yung inyong pangati. Yan po. Madalas po mangyari yan, malakas po yan, totoo po yan. Nangyayari po yan. Kaya po, di ko naman po naman nilalaho to na meron po kasing naniniwala, merong hindi. Meron pong masilan, meron pong hindi.
Meron pong sinasabing di totoo yan, ganun ganito, hindi po. Kasi po, aprobado po yan kasi sino po bagang maniniwala? Siyempre sa mga nauunang nangangati, bago tayo, mga ninuno natin muna na bawal ipahawak pag nakahuli. Totoo po yun. Pwede mo siyang ipahawak pag nasa bahay na. Meron naman hong taong kahit na nasa bahay na ayaw pa ipahawak yung manok. Hindi mo siya mahawakan kahit anong gawin mo. Kahit na masilip, di mo siya masisilip kasi yung kulungan niya ay taklob. Madali lang pong magtanggal ng bingaw na manok. Eh sa akin po, ginawa ko na po to. Parang ala pong talab kasi po unang-una po sa lahat, nangyayari po ay ganito po. Halimbawa, nagtatrabaho po ako. Isang linggo po akong di mangati. Siyempre po, marami pong taong nangangati na walang trabaho. Sila po yung araw-araw nakakangati. At sila po yung nakakahuli ng mga bagong lalaban. Siyempre po, kami pong mga may trabaho, ang naiwan po sa amin, yung mga napagpilian na. Yan po ang nangyayari. Kahit po na marami po labuyo doon sa area, hindi po namin mahuli kasi po, gawa nga po nung nababantad na. Nakita niyo po yung huli mga vlog ko, dikit-dikit po yung mga nagtitilaw. Hindi ko pa nahuhuli kasi po, lingguhan po ako bago mangati. Aswerte na lang po kung may mahuhuli pong babagong tilaok ay mahuhuli. Meron nga pong minsan babae pang gamit ko, ayaw rin pansinin kasi po uso na po ngayon yung speaker. Ngayon po, speaker na po ang ginagamit kaya kahit na babae na po yung ginagamit ko, kumakakak, nakikita ng tandang, hindi ko pinapansin kasi po nabantad na rin po sa speaker. Yung po mga nangyayari sa mga labuyo ngayon. Bibihira nga po talaga akong makakita ngayon mga nag-upload ng mga dati kong mga kapwa vlogger na nag-upload din. Hindi, bihira din sila mag-upload gawa nung wala sila mai-content gawa nung sobrang bantad daw na labuyo ngayon. Dalawang taon na ngayon ganun ito nangyayari. Mailap ang labuyo ngayon kasi hindi lang naman tayo nagiging nangangati, marami mga baguhan na gusto matuto. Yan po, nakakasira po ng ibang Manok sa gubat, yung mga babago pong di marunong mga dumiskarte na nagigirian pa lang po, unang sabong pa lang ay nilalabas na. Kala nila huli na, ayun pala hindi pa. Lumilipad po yung manok hanggang sa hindi po nahuli ng iba. Yun po ang ikakasira po nung labuyo naman po sa gubat na ikakabantad naman nila sa atin ibang mga ngati. Madali lang pong gawin to. Ayan po, pakita ko po sa inyo. Ayan. Ayan po yung dahon. Ito po yung dahon na may kasamang tuyo po to. Dahon may balahibo labuyo. Ito po yung isisot kamong niya. Ayan po. Ayan. Ito po, meron pa ako mga in-stock na dinurog. Kasi po meron pong mga halimbawa po, yung nasisira naman po manok at naihuli po uli yan, kailangan maisunod-sunod nyo po. Ganun po ang aprobado ko sa aking tagal na pangangati. Halimbawa po, nangati pa ako sa linggo, naihuli ko po yung manok kong kahiyang. Kailangan po Lunes may labas din siya kahit papaano. Pero kung linggo lang po siya may lalabas at hindi na masusundan at nakahuli, yung pa nakakapagbantulod din po sa pangati. Parang nasasabik din po siyang pagpasabong na magpasabong, magpalapit na magpalapit, di ba? Meron yung nakikita niyo po yung labuyo pag lagi nang uhuli, malayo pa lang yung labuyo, nararamdaman lang niya yung kaluskos, talagang ginagalit niya ang gusto. Eh, pag meron naman pong nababantulot yung tandang na labuyo, tsaka yung pangati, nagdidikit na ho yung labuyo, minsan ayaw pa lumaban, malamig din yung pangati. Kasi po nawawala sa kanya yung yabang niya sa sarili niya. Kasi nga po nababantulot yung kanyang init ng ulo. Ganun po yun. Kaya po sa amin po ganun pa nagiging ko namin na pag labas, makahuli hindi, kailangan isunod mo siyang araw para po magdidiretso. Ako nga pala, ito nga pala yung iyong hinihinging vlog na ito lang ang kuting maituturo ko sa inyo. Kasi iba naman po, ibang paniniwala. Kaya ito lang po yung ituturo ko sa inyo kasi ito lang po ang alam po sa amin dito sa amin sa Bataan, sa Morong. Ang ko lang po sa inyo kung ano po yung inyong paniniwala. Sa akin po, i-share ko lang po itong para sa amin. Yan po. Para po kahit papaano, malay niyo po sa inyo po ay tumalab, mas maganda. Ganun po. Basta gagamitin nyo lang po. Magpabaga kayong uling, pag malakas na yung baga, sabay nyo siyang ihulog yung durog na ganito, isusot ka mang yan, sabay nyo po siya. Pwede naman pong ilagay ito dyan, ganyan, bago nyo isabay. Para sa yung pag-usok niya malakas. Tapos itapat nyo lang yung manok nyo, yung mga gamit nyong CI, supot, pasuot, ipapausok nyo rin siya. Para sinasabing tanggal malas, tanggal bingaw, yun po. At saka nagtatanong po kung ano po yung sinasabing bingaw, yun po yung sinasabing sira. Kasi po, may nagtatanong po kung ano yung bingaw. Yun po yung, kasi yun po nakagisnan po namin dito na salitang bingaw. Parang pong silaw, sira, bantilaw, yun po yun. Nakaugali lang po namin yung salitang bingaw. Yun po yun. Sa hindi po alam. Yung sinasabi po nyo na basta kahiyang mo yung manok, ay papanghuli mo. Kahit anong oras, may papanghuli mo. Ngayon po hindi po nangyayari yung ganun. Dati po ako, nung ala akong trabaho, nasusubaybayan ko po yung mga nagtitilak sa gubat. Totoo po yun nung una, na kahit anong oras, makakahuli ka. Kahit anong araw, makakahuli ka. Ngayon po hindi. Sa dami pong mga ngati ngayon, nababantad po ang mga labuyo. Ngayon po ang mga mangyayari, masasabi ko lang po sa inyo, kahit po kahiyang niyo po yung manok, ay hindi niyo na po maihuli. Gawa po nung maraming nakakadala ng manok sa gubat. Siyempre po, tayo po lahat mga ngati, hindi naman po tayo lalabas sa gubat nang hindi po kahiyang yung ating manok. Di ba po ba? Hindi po tayo magsasayang-sayang ng gising sa umaga. Una-una sa lahat, gigising tayo ng maaga para lang po tayo makapangati. Pangalawa, yung magpapagod-pagod ka, akit ka sa bundok para lang makahuli ka. Pangatlo, kung malayo pa yung pupunta mo, siyempre gagastos ka ng gas para makapangati ka lang. Pero sasabihin niyo pong kung basta kahiyang mo yung manok mo, ay papanghuli mo. Hindi nga po ganun. Kahit po sino po sa atin, wala pong pupunta sa gubat na hindi po natin kaya ang manok natin. Alam niyo po yan, di ba po? Mapapagod lang po tayo kung hindi po natin kayang. Kaya po tayo nangangati. Kahit po hindi sinasagot yung ating pangati. Kasi alam po natin kayang yung manok natin. Kasi dati po naman natin pinapanghuli. Meron yung sinasabi nagpapalipas, nagpapahinga. Yan po yun. O yung sinasabing nabibingaw na nga. Yan po yun. Isan may taon, buwan, linggo bago siya mabalikan. Meron akong manok na nangyaring ganun.
Ang nangyari po, nakahuli ako sa gubat, naibenta ko rin po sa gubat. Talisayin po siya, yung pangati. Ang problema po, nung gagamitin ko na kinabukasan, hindi na po siya pansinin, hindi siya sagutin. Ala ho, basta pag intulos ko siya sa gubat, tahimik po lahat ng labuyo. Ang ginawa ko lang po, impairang po sa mga katutubo, sa mga ita. Siguro nag 3 buwan siya doon sa ita, sa kanawan na tinatawag. Nung mabalik ko sa akin, pinanghuli ko, ayun, nagsunod-sunod po. Pero 3 buwan o 2 buwan po yata nandun yun. Ganun po, hanggat daw no, nagsasawa yung mga ita na gamitin, hindi ko po kinukuha. Nung mabalik po sa akin, yun, pinanghuli ko po. May magpapatunay po niyan, mga taga-Kanawan po. Ganun po. Pag hindi po nakuha sa ganito, sa pagsuob o pagtuob, ganun lang pang gawin nyo, ipahiram nyo po sa mga marunong mangati. Kailangan po, pag ipahiram nyo po, kailangan siya lang ang gagamit. Hindi po yung ipahiram mo kay ganun, hiniram naman niya ni ganun. Huwag pong ganun. Kung sino po yung nanghiram, yun lang po ang gagamit. Huwag niyong ipapahiram sa iba. Halimbawa po, sa'yo yung manok, ipahiram sa akin, may nanghiram sa akin, ipahiram ko naman, hindi po ganun. Kung sino po yung may-ari ng manok, doon lang niya ipapahiram sa kausap niya. Wala nang iba pupuntahan yung ibang manok. Para po, kasi lalo po masisira yung manok. Lalo kung hindi po naman nagamit na maayos, tapos ipapahiram doon sa hindi naman din maayos, ay lalo pong masisira yung pangati po natin. Para po mas maganda, doon po sa kakilala nyo. Kasi po yung mga pinapagpahiram akong manok, marunong po mangati, marunong humawak sa gubat. Meron po kasing mga mangati na hindi ho marunong maghawak sa gubat kasi yung o rin po ang yung kakasira ng ibang pangati. Yung mailap na po yung pangati. Basta pumasok lang po sa gubat ng dadamputin po yung manok. Meron pa akong kakilalang ganun. Hindi ko na po sasabihin kung sino pangalan. Mapalabuyo siya, mapamistiso siya, mapamanok bahay siya. Ganun siyang kumuha sa gubat. Hindi po ganun. Ang pagkuha po ng pangati sa gubat, malabuyo po o mamistiso, landa lang po yan, hindi po tinatakbo. Maliban na lang po pag yung nakikita niyo naman po ako, basta kaya ko yung manok ko at pinanghuli ko at maamo po. Ganun lang po ang gagawin ko. Dahan-dahan po. Minsan, Tumatakbo rin po ako. Siyempre, inisip ko po yung masasakal kasi kadalasan po sa pasot na huhuli. Yan po. Minsan po, nakakalmot yung leeg niya, nasusugat. Yan po. Pero kung alam niyo pong mailap po yung manok at nakahuli, dahan-dahan lang po kayo lumapit kasi masisira po yung manok pag yung nakita niya na po yung labuyo ay nagwawala na, nahuli sa silo. Tapos tatakbuhin niyo pa. Imbis na hindi siya matakot, natatakot po siya. Yun po, kailangan po dahan-dahan po ang pagkuha sa pangati. May huli po o wala, dahan-dahan po paglapit sa pangati. Pag lumilipad na po ang pangati, hinto po kayo. Pag huminto siyang kinagagalaw, kinalilipad, lapit. Pag gumalaw ulit siyang naglilipad, hinto po ulit kayo. Ganun lang po ang mangutong ng pangati sa gubat para po hindi po mag-ilap, hindi po masira ang pangati. Yung ganun lang po. Sa mga nakakapanood po at sa mga nagpapa-shoutout, hindi ko na po may screen po yung inyong mga pangalan kasi po nabura po sa notification. Hindi ko po alam po sino nagbura o siguro po na-clear ko. Kung sino po naman yung nagpapa-shoutout at nakakapanood po, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat para po, siyempre po, hindi po kalimutan ang subscribe po, share, like, comment. Siyempre po, hindi po kakalimutan ang notification bell para update po sa video yung i-upload. Yan, sa linggo po, babalikan po natin yung kinati na yun. Baka babae po yung daling ko. Kasi po, ayaw po niya lumapit sa tandang. Ilang beses na ako ng ating tandang ay ayaw niya po lumapit sa tandang. Testingin po natin sa babae. Ang layo pa naman ng aking pinangatian. Boundary tumurong. Siguro po malayo po. Kasi umalis pa ako dito 5:30. Dumating po ako doon maliwanag na. Siyempre dahan-dahan lang po ang takbo ko. Medyo kampo yung daan, bangkingin pa. Yung gano'n lang po. Maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa mga sumusuporta ng aking YouTube channel. Kita-kits na lang po ulit tayo sa linggo. Abangan niyo po ulit ako. Babae po ang aking dadalhin. Sana po mahuli. Tatlo po yun. Nagligid-ligid sa aking pangati. Hindi ko malang ho napatutok ng husto. Pero kung po, yung isa po lumapit kasi po namukpok po yung pangati ko. Kumutok siya.
Nung kumutok siya ay pardina na lang siya. Eh, siguro po, sa dami din po nangangati kasi hindi lang naman po kami taga Morong nangangati sa may boundary, sa Matikis, pati po mga taga Dangkol, taga Bagac, naaabot din po yan. Kasi po nung mga nakaraang taon po, meron po kaming nakasabay dito sa may dating barangay sa Napot. Sa tapat po ng Napot, meron po kasing pangatian dyan. Nagkatulos-tulosan po kami ng mga taga Dangkol. Siguro po lima po sila. Tatlo naman kami taga Morong. Yun po, paswerte na lang po sa mga kakatiin. Kaya po, ganun po. Tulad nga po na sinasabi ko, hindi po lahat ng matutulusan natin ay mahuhuli at di po lahat ng makakahiyang natin ay mahuhuli din ng pangati natin. Kung lahat po ng mangati sinasabi pong basta kahiyang kahit anong oras ay may huli. Siguro po lahat po ng mga ngayon marami, marami na pong nahuhuli. Hindi po ganun, hindi po lahat po ng pangati ay itulos niyo po sa isang lugar ay huhulihin, kada labas huhulihin. Hindi po ganun. Swerte na lang po. Kasi meron pong bata pa yung labuyo o may kasamang babae, lalo po kung yung babae po naglalandi pa. Mahirap pong palapitin yung tandang. Ayaw pong iwanan yung babae. Maliban na lang po kung yung babae ay lalapit sa pangati yung tandang, yung maaari pa na magsabong o lumaban yung labuyong lalaki. Sige po, hanggang dito na lang po at trabaho ulit tayo bukas. Paalam.